Good morning mga bro. Ara oh. Galuto kami, oh. Si Mrs. So Hello, hello. Ano, hello. Good morning. Hello. Ayan. Morning. Good morning. Galuto kami talong. Tapos lantawan Kal Kalabasa, talong. Ah, ano si Sitaw. Tapos coconut milk, gata ang sahog namon amon nice sarap okay mga brother and sister so mag ano tayo magbukbang tayo nito mamaya ayan okay okay mga bro ara ano na na ang amon nga ginindoto kagay na ayan na oh ayan ayan, ayan. kain tayo sarap ayan ayan na. Makao na kami. Ayan, o. Oh. Ayan. Ayan. Okay, kain tayo mga brother and sister. Okay.